Preparation to finish. Bali, ang unahin natin ngayon yung mga gamit natin na pang preparation. Tulad ng spatula, liha, grinder, flat disc, at sander. Liha. Itong spatula gagamitin natin sa pagkutkot sa mga talsik ng semento, mga sekante. Ito naman liha, gagamitin natin pang liha sa konkreto para matanggal yung kunting gaspang at maliliit na gaspang ng wall. Kung ito ay na-finish na napuro, kumbaga makinis yung palitada, kailangan din natin itong lihain. Ngayon pagka mahirap lihain, marami pa rin gaspang, gamitan natin ng grinder na may balang flat disc. So, pwede natin, yung grinder pwede natin balaan ng flat disc. Tapos pwede rin natin gamitan ng sander na pang wall para hindi tayo nagmamano-mano na nagliliha. Pwede rin natin lagyan ng number 80 yung sander na nabibili, yung Butterfly brand. Huwag niyong lalagyan ng liha yung sander ng waterproof. Kailangan yung Butterfly brand. Butterfly, RM, may mga liha tayo na matitibay. Huwag nyo lang gagamitin ng mga waterproof yung basal o yung wala pang mga pintura. Kasi pagka liniha mo yon, talagang magaspang, madaling masira kasi pag waterproof na liha ang gamitin mo. Pwede pagka nagpipinis ka na, may mga pintura na, pwede ang waterproof. Maraming brand ang liha na ito. Butterfly, RM, Nippon. Bahala na kayo kung anong gusto nyong liha. Pagka nakutkot nyo na yung mga bukol-bukol, pwede nyo na rin lihain, grinderin, sanderin yung wall. Tapos may dala rin kayong gagamitan nyo rin ito ng paintbrush na number 4 at D1 para sa mga sulok-sulok. Sa mga wall niya, pwede nyo gamitan ng vacuum o kaya walis tambo. Kaya lang doble-doblehin nyo lang sa pagpapagpag ng alikabok. Kasi importante bago ka mag-primer, malinis na malinis yung wall mo. Hindi dapat na marumi. Kasi pag sa preparation ay minadali mo, kaya hindi mo natanggal yung maalikabok, hindi mo naliha mabuti, mahirapan ka na sa unang step na gagawin mo. Halimbawa mag-primer ka na, tapos susundan mo na ng masilya, marami ka pang lilihain, kailangan lahat lihain mo muna, linisang mabuti. Diyan tayo magiging mahigpit sa first coating, first step. Sa pagliliha, pagsasander, lahat malinis na yung wall bago kayo mag-primer. Ngayon naman, itong concrete neutralizer, gagamitan lang natin yung wall pagka bagong palitada. Halimbawa, for 10 days to 30 days, pwede natin gamitan ng concrete neutralizer.
Kasi hindi natin maiwasan yung iba, nagmamadali magpapapintura ng bahay, sinusundan na kaagad ng pintor. Pero para sa akin, hindi maganda ang ganun pamamaraan. Mas maganda pag yung konkreto, pag nagmamadali kahit 3 buwan pataas, mas matibay. Kasi pagka bagong palitada, 30 days ay hindi pa lahat lumalabas yung crack. Kaya yung iba nagtataka, 7 months pa lang, isang taon, marami ng crack. Yun ang nagiging problema pagka pininturahan kaagad ng bahay. Dito naman tayo ngayon sa final, sa finish. Pa-primer. Ang gagamitin nating primer, maraming klase ang primer. Ang isa sa matibay na primer ay Acrytex primer. Acrytex primer. Itong Acrytex primer ay solvent base. Tapos pwede pang primer ang flat latex. Flat latex. Ngayon, maraming nagtatanong kung pwede daw bang patungan ng iba't ibang klase ng masilya ang Acrytex primer. Ganon din sa flat latex, marami din nagtatanong kung pwede ba itong pang primer. Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo, ang Acrytex primer ay wala siyang pinipiling masilya. Halimbawa, ang gagamitin nyo ay Bosni. Bosni Wall Putty. Ang Bosni Wall Putty ay water base. Itong Acrytex sa Bosni Wall Putty, hindi siya, hindi yan magkalaban na masilya. Pwede rin gamitan ng Acrytex ng Acrytex Cas. Ito water base, ito solvent base. Water base. Solvent.
Base. Ito Acrytex primer, pwede sa water base, pwede sa solvent base. Acrytex primer, pwede rin gamitan ng patching compound na may halong flat latex. With flat latex. Ito mga kapatid, pwede nyo itong screenshot para meron kayong kopya o pagbabasihan pag magpipintura na kayo. Lalong-lalo sa mga hindi pa nakakaalam o sa mga baguhan. Ito. Acrytex primer muna sa wall. Tapos, pwede natin masilya ng Bosnimol Putty, Acrytex Cast, patching compound with flat latex. Maraming klase ng masilya pero huwag lang kayong magmamasilya ng body filler. May posibilidad na mahuhulog. Kailangan lang pag Acrytex primer, itong mga masilya na ito. Bosnimol Putty, Acrytex Cast, patching compound with flat latex. Pwede ring enamel, glazing putty, pwede rin siya sa glazing putty. Glazing putty. Ang glazing putty ay enamel yan. Ang kapartner yan ay QDE na full enamel. Pero pag nag-Acrytex primer ka, pwede mo pa rin gamitan ng glazing putty. Pwede rin ang lacquer putty. Yung iba sinasabi nila, pag Acrytex, Acrytex lang, pag latex, latex lang, hindi nang imamasilya mo. Hindi totoo yun. Halimbawa itong Acrytex Cast, ang nakalagay sa level ng Boysen, flat latex ang primer mo. Pero Acrytex Cast naman ang gagamitin mo masilya. Ibig sabihin, pwede. Pwede siya. Solvent base to water base. Itong mga masilya nito, kaya-kaya itong dalhin ng Acrytex primer. Glazing putty at lacquer putty. Itong lacquer putty, medyo may reaction pagka minasilyan mo ng lacquer putty ang Acrytex primer. Pero pagka binatakan mo ng lacquer putty, sa una lang pagka mabigat yung kamay mo, pag mabagal na glass yung Acrytex primer. Pero pag susunod na batak mo na, pwede na siya.
Ang susunod naman ngayon ay yung pang final coat natin. Na naliha na, na primeran na, na masilyahan na, gaya ng sinabi ko mga masilya kanina. Tapos ngayon sa top coat naman tayo. Halimbawa magta-top coat na tayo. Masilya muna ito. Halimbawa na masilyahan na natin. Masilya to primer. Kasi pag namasilya natin yan, magpa-primer ulit tayo. Hindi natin pwedeng i-direct yung top coat natin. Kailangan primer ulit. Naintindihan nyo mga kapatid. Pag na-final nyo na yung masilya, magpra-primer na tayo. Ito na yung first step. Pagka na-primer na natin, pwedeng primeran ng isang mano. 1 to 2 coat. Pwedeng pag nagtitipid kayo, pwedeng isang mano. Pero para sa akin, mas maganda pag dalawang coating. Ito, mas maganda to. Ang primer mo, dalawang coating bago ka magpa-final coat. Ngayon, ang final coat naman natin, namasilya na natin, na-primer natin ng isang coating o dalawa. Ngayon, magpa-final coat na tayo. Ano ba ang magandang itatop coat natin? Siyempre, pagka na-primer na natin, pwede tayo mag-top coat ng gloss latex. Gloss latex. Bali sa wall ito mga kasama. Itong sinasabi ko para sa mga wall na konkreto. Gloss latex, semi gloss latex. Maraming brand ang gloss latex, semi gloss latex. Merong Boysen, merong Welcoat. Maraming brand ang gloss latex. Merong Davis. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong pang top coat. Pero pag nag-top coat tayo, ang tips ko lang, pinakamaganda, makapal ang top coat nyo. Huwag kayong papayag na dalawang coating lang. Pero ako ang ginagawa ko, karamihan 5, 5, 4. Huwag kayong magdidilute ng tubig.
4 to 5 coating. Kasi pag makapal yung top coat nyo, kahit mag-crack man yan, kasi ang crack minsan maliit lang, pero pag makapal, hindi mo makikita yung crack niya pag makapal yung top coat nyo. Kaya ito lang ang sundan nyo. Gloss latex, semi-gloss latex, 4 to 5 coat, pinakamaganda. Sana ay nasundan nyo ang video kong ito mga kapatid at nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo. Pwede nyo i-screenshot para mapagsunod-sunod nyo yung inyong gagawin sa inyong bahay. Ganito lang kadali ang magpintura ng bahay. Basta sundan nyo lang yung mga sinabi ko. Masusundan nyo na pagka in-screenshot nyo ito. Alam nyo na ang inyong gagawin. Maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe.